Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. Narito po ang kanyang katanungan. Madam Stella, itanong ko lang kung bakit lahat ng naging babae ko kapag nakainom ng alak ay naging malibog sa bakbakan. Curious lang, sana mapansin. So guys, yan po ang katanungan ng ating subscriber. Huwag na po nating banggitin kung sino po sila para sa kanyang privacy. Ano? Bakit daw ang kanyang mga naging babae, mga ex niya, kapag nakainom ng alak ay naging malibog? So guys, ano nga ba ang nangyayari? So, para masagot masagot natin ang kanyang katanungan, hinanapan ko po ng kasagutan, ibig sabihin. So, nagsaliksik po ako. So, ayon sa aking nasaliksik, ang pagtaas ng pagnanasa sa sexualidad ng babae kapag nakainom ng alak ay naiugnay sa ilang mga kadahilanan. Number one, epekto ng alak sa utak. Ang alak ay nagiging sanhi ng pagbabago sa chemical na balanse sa utak na maaaring magdulot ng pagtaas ng pagnanasa. Ang pag-inom ng alak ay nagreresulta sa mas mataas na antas ng dopamine, isang chemical na konektado sa kasiyahan. So, ang ibig sabihin, kapag nakainom, guys, hindi po ito pangkalahatan. Meron din namang kababaihan na kahit nakainom as, ay mas ayaw. Merong ayaw. So, hindi natin lahatin guys ha. Yun ang ibig ko lang sa, iparating sa inyo. So, yan po yung number one epekto ng alak sa utak. No? So, ibig sabihin, kapag nakainom ang isang babae, maaaring na magkaroon siya ng mataas na antas ng dopamine na isang chemical na konektado sa kasiyahan. So, alam nyo na yon. At ang number two naman, pagbabago sa sariling kumpiyansa. Ayon sa aking nasaliksik, ang alak ay nagiging sanhi ng pagbabago sa tiwala sa sarili. Maaaring mas maging mapagbigay ang isang babae sa kanyang mga nais at damdamin kapag siya ay nakainom, na nagiging dahilan upang madagdagan ang kanyang pagnanasa. So yan po yung number two, pagbabago sa sariling kumpiyansa naman ito, no? Kapag nakainom siya, so ang ibig sabihin, yung tiwala niya sa sarili niya na maaring ito ay magbigay ng kanyang nais at damdamin kapag siya ay nakainom lamang. So yan po yung number two. At ang number three naman, pagbabago sa mood.
Ang alak ay kilala sa pagbibigay ng magandang pakiramdam o tinatawag na high, no, naha-high. Yun na nga, di ba minsan sinasabing lasing yan, high yan. Kaya ito ay magdulot ng mas mataas na antas ng kasiyahan na nagiging sanhi ng pagtaas ng interes sa sexualidad. So meron pong mga kababaihan na nababago ang kanilang mood kapag sila po ay nakainom ng alak. Dahil yun na nga, kapag naka, na-high na, kaya yun po na tumataas ang ibang uh, ang antas ng kasiyahan. Kaya naging sanhi ito ng pagtaas ng interes sa sexualidad. So yan po yung number three. At ang number four naman, pagpapahayag sa sarili. So ano man ito? Para sa ilang mga babae, ang pag-inom ng alak ay nagiging paraan upang maipahayag ang kanilang mga damdamin at pagnanasa na maaring hindi nila maipakita sa ibang pagkakataon. So ang ibig sabihin, ayon sa aking na, na pulot na impormasyon, pagpapahayag sa sarili, no, na hindi nila nai, naipapakita kung hindi sila nakainom. So, ang ibig sabihin, kapag nakainom na sila ng ano, ng alak, ito na ang nagiging paraan upang maipahayag nila ang kanilang mga damdamin. So, meron po yan guys, sa mga kalalakihan, maraming ganyan. <laughs> Sa mga kalalakihan, idaan sa inom, lalo ng mga Hapon na mga lalaki, kaya parating umiinom sa mga club. Kasi, yun na nga, hindi nila nasasabi yung mga gusto nila. Ngunit kung nandoon sila sa loob sa club, kung ano-ano-ano na lang ang mga sinasabi nila doon sa mga entertainers na mga Pilipina, nagiging mas, mas ano sila, ma-, masalita. Ngunit kung hindi nakainom yung ibang mga Hapon, grabe sa tahimik dahil yun na nga, trabaho lang parati ang nasa isip nila. O ayan, chismis na yan. O pasensya na. At ang number five naman natin, ito naman, social factors naman ito. Kapag ang ibang babae ay umiinom sa mga social gatherings, ang, ang kapaligiran at ang mga tao sa paligid nila ay maaaring makaimpluwensya sa kanilang damdamin at pagnanasa. Ang pagkakaroon ng masayang kapil-, kapaligiran ay maaaring makapagpataas ng libido sa babae. So ang ibig sabihin sa mga social gathering, mga barkada, ganito, ganyan, ayun, pag nakainom na, so may tendency na natural, pag kasama mo yung partner mo o yung kasintahan mo, ano, yun, magkakaroon ng yung kanilang damdamin na ng pagnanasa. So, guys, hindi po ibig sabihin na itong mga binabanggit natin ito ay, ano to ha, yung hindi magandang kalong, hindi po. Ito po ay normal. Normal po itong pinagsasabi natin. Hindi po ito, uh, anong tawag dito? Yung walang diskriminasyon. <laughs> Kaya kasi ginagawa ng mga ba, kahit ako ginagawa ko to minsan, lalo na yung pag, uh, hindi ako, ano, ay, umiinom talaga ako pag hindi ako, yung ibig sabihin, yung hindi ko mapahayag ang sarili ko minsan. Kaya hindi po ito, ano, kaya normal po ito ang sinasabi natin dito, no? So, hayan po guys, ang limang mga Ang mga bagay na bakit bakit ang mga ibang kababaihan kapag nakainom na ay nagiging mataas na ang pagnanasa sa sexualidad. So, yan po yung katanungan ng ating isang subscriber dahil curious lang po daw siyang malaman, no? <laughs> At sa kabuuan naman, ang pag-inom ng alak ay nagdudulot ng iba't ibang epekto sa physical at emotional na estado ng isang tao na maaaring magpataas ng pagnanasa sa labanan o sa sexual. So, yun na nga ang sinabi ko guys na talagang uh, meron talaga siyang ano kapag nakainom. Kasi hindi naman lahat ng mga tao rin ay umiinom, ngunit alam nyo guys, dito sa bansang Japan, halos yata na tao dito ay naka, umiinom na. Kasi meron po silang kultura na halimbawa, pagkatapos, uh, pagkatapos ng trabaho, ma- ano sila eh, yung, o sige, may ano tayo, diretso na tayo uminom doon sa tinatawag nila na club dito, o yung mga, basta inuman. Yan po ang outlet po nila kasi nga sa sobrang pagod nila siguro, yung para bang, aywan ko lang kasi meron kasing salita dito na hindi ko mai, maisabi sa Tagalog kasi wala siyang kapalit. Para bang, oh, good job. Dahil maganda yung ano ninyo, ano ngayon sa trabaho ninyo. So, sige, punta tayo doon. Lima kayong pupunta, anim kayong pupunta, diretso na, hindi na uwi ng bahay. Tatawag na lang doon sa pamilya. Yun din ang aking, ano, Mister Mister ko noon, na talagang, uh, halimbawa, oh, bakit hindi ako, hindi ako uwi ngayon, hindi ako kakain sa bahay kasi may ganito, may inuman ka, diretso na daw. So, ganyan po ang kultura dito sa Japan, guys. Ganun ba sa atin? Hindi ko alam, ha. Sa atin naman, pagkatapos trabaho, gusto nang umuwi. Dito, hindi. Yun lang ang paraan kasi nila na para mai, ano nila yung mga problema nila. Kasi pagdating doon sa club, mag-uusap sila doon. Hindi po ibig sabihin na pupunta sila sa club ay babae na po ang kanilang <laughs> punteriya. Hindi po, guys. Ano yan sila, malalaman mo kapag babae ang sadya ng isang Hapon, maaaring siya ay nag-iisa lamang o dalawa. Dalawa silang magkaibigan pupunta. Siguro yan pa. Ngunit kung halimbawa lima, anim, pito, sampu sila, hindi po, mag-uusap po yan sila doon. Pag-uusapan nila kung anong problema sa company o ano yung mga ano-ano nila. Doon po nila ginagawa yan sa mga inuman. So, magtataka ka ano, sa atin, naku, pagkatapos ng trabaho, pupunta sa mga club, kaagad, wala na akong naririnig gano'n, di ba? Pero so, iba naman yung bansa natin, iba rin ang bansa, iba ang kultura sa atin, iba ang kultura dito, kaya sakayan blues na lang. So, ayan po guys, sana nagustuhan nyo ang vlog na ito at uh, doon nagpasalamat ako sa nagtanong at uh, ginawan ko na lang din ng vlog para sa pangkalahatan. Maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang sa susunod, ang inyong lingkod si Ate Estel. Bye-bye!